Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magluluto ako ng fried rice. So ito yung lulutuin kong kanin. And ito yung mga ihahalo ko guys. And hahaluan ko siya ng patatas dahil wala akong ulam. So yon, samahan niyo ako magluto. So yan guys, ginisa ko na yung patatas and yung sibuyas. Hindi ko na kayo sinama dahil sobrang lakas ng apoy na naman. So yan. And then lalagyan natin ng sauce. So yan, sinalang ko na siya ulit guys. And sobrang lakas ng apoy ko kaya hindi ko napakita sa inyo nung nilagyan ko na ng sauce. Ewan ko ba kung napakita ko ba. Hindi ko na matandaan dahil nataranta na ako guys. I think mainit na siya, so lalagyan ko na ng margarine. Margarine yung ilalagay ko guys, para masarap yung kanin ko. So yan, dahil tunaw na siya, lagay natin yung sibuyas. Yan. Malakas yung apoy nito guys, blower kasi. So yan. Ang tsaka na lang tingnan and di pa ako sure kung magiging masarap to. Ngayon ko pa lang din to siya ginawa guys ah. This is the first na tinry ko tong iluto yung ganitong klaseng fried rice. So yan. Antay lang natin uminit yan and then ilalagay na natin yung rice. So yan guys, kita nyo ba? Kumukulo-kulo siya. So, ilalagay ko na yung ating kanin. Ang ating 1 cup. Ay, bowl pala. 1 bowl rice. So yan, hahaluin lang natin. Yan.
Oh my God. So, yan na siya. Nilagyan ko na ng seasoning. And konting asin, guys. So, yan. Iko-continue lang natin halo ulit. And then next, ilalagay natin tong patatas. And hahaluin natin siya ulit. And then guys, lagyan ko siya ulit ng sauce. So, hahaluin natin. Diba? So, yan guys, i-continue ko lang siya halo and then balikan ko na lang kayo mamaya kapag naayos ko na siya and kakain na tayo. So, yun guys, tapos na ako magluto and ito na yung naluto ko, guys. Ang tsaka naman. Yan. And ginawa ko to guys kasi wala akong ulam. May ulam naman pero yun nga, makati siya. So, ito na lang. And mag-isa lang ako dito guys. So, kaya ganito na lang yung ginawa ko. So, yun, kakain na ako guys. Bye!
Diri, sabak dadimi, sabak dadimi, sabak dadimi.